No.
Oh, excuse na po ah. Excuse na tayo.
Ah, sige.
Okay pila to eh. Pila.
Yahoo! Okay, guys.
Okay na.
No. Oh, excuse na po ah. Excuse na tayo.
Ah, sige.
Okay pila to eh. Pila.
Yahoo! Okay, guys.
Okay na. Lalabas na ako, sa driver dito.
Hello, shout out po.
Shout out from Davao.
From Davao, shout out. Ay, shout out kay Attorney Erta ng Batang San Jose. Hello. Primo, hello, shout out, Primo.
Yeah.
Ay, balik na ang camera. Go.
Okay na.
Hello, shout out sa Malaysia.
Madam Diwata.
Malaysia, shout out.
Ako yung fake na, promise.
Mataas sa balay.
Ay, walang ganun, basher yan. At saka ang account ko ha, gusto ko lang linawin ang account ko, Diwata Pares Over Fanpage, na mayroon palang one million followers. Marami kasing fake account, gumagawa ng eksena para um, tawag doon sa mga eksena nila para mangpas sa akin, para gumawa kami ng paraan. So, wala akong pakialam. Gusto ko lang linawin na hindi akin yan account. Fake account yan.
Yes.
Yun, yun. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Pamplasan? Pamplasan. Pamplasan? Pamplasan Boys, hello, shout out. Sir Kim, hello.
Iba talaga si Diwata.
Salamat, Diwata.
Salamat po, salamat.
Salamat.
Ayan, di ba maraming salamat kasi nagulat naman ako bigla ko may bisita si Aba Mendez nandito ngayon kumakain. So, ah mabuti na pag-abot kami kasi di ba paalis na tayo kasi may racket ako sa S M North. Magkita-kita tayo dyan mamaya.
Yes.
Yes! Anong oras?
Idol.
Idol, anong oras?
Ano oras, idol?
Alas kwatro ang alis namin dito.
Ano oras?
Yun, punta, ay, punta na.
Alas tres alis natin. So, mga bandang alas sais yata kay Daryl Yap. So, see you there sa S M North.
Yun.
Ah.
Yes!
<laughs> Soulmate.
Magkita tayo mamaya sa Soulmate, mga alas kwatro, no?
Yon.
Alas kwatro kay uh, Direk Daryl Yap.
Punta ka namin, nakamubit kami.
So, see you there.
Matik.
Thank you.
<laughs>
Ayan, ang mag-message na sa I C T P H kasi yung hiring namin sa Quezon City branch, dito kasi sobrang dami na. So, ang gusto mo makapasok doon, I C T P H sa Facebook kasi sila naghahanap ng mga aplikante. So, hindi po hindi direct sa amin.
Oo, ha?
Salamat.
Big L.
Ay, sige. Hello po, N G P L.
N G P L, hello, shout out.
Thank you.
Welcome. A O Balahadja Optical from Baguio City. Hello, shout out.
Idol, idol. May request idol, magpaano daw sa Baganga Daw Oriental.
Ano na?
Baganga Daw Oriental.
Si Aba. Hello, ma'am. Ayun si Aba, guys. Uuwi na yun, uuwi na. Ay, ayun.
Hmm, ngayon. Liligo lang daw. Ma'am, aba, pa...
Fire and rescue, fire and rescue.
Firing, rescue.
Si Ma'am Aba.
Kamusta po kayo dyan? Mag-ingat po kayo palagi. Ha? Stay hydrated, guys, at mainit.
Ayun na, sige na ma'am. Walang payong, walang payong.
Kayo, ingat kayo.
Thank you ma'am, thank you.
Thank you, ha. O, kumain kayo.
Ayun.
Minom kayo ng tubig kahit mainit.
Salamat, salamat. Salamat po ma'am, ingat po. Thank you po. Ayun, ingat po sir. So ayun.